Presidente ko, gusto ba nimo ko na makulong sama sa mga gipanghimo sa ubang presidente sa iyahang predecessor? Di ba, nahitabo na kay Erap, nahitabo kay Arroyo, nahitabo kay, wala na lang nahitabo kay PNoy. Kay ngano man, kay presidente si PRRD, dili siya ganahan nga mahimo pang divisive ang ato ang syudad, ang ato ang nasod tungod anang ato pang ipa kini bang mga daghan mga charges against the former presidents. Dili siya ganahan na buhaton na siya. And during his term, gusto na niya putlon nga dili na unta na mahimo himuon pa ba kay walay kausaban ang ato ang nasod kung magsige na lang tao kini bang pakulong, no? Papriso, ipriso ang mga former presidents. Karon nahitabo na sad sa iyaha. Kita karon diri nasayod ta sa iyahang gibuhat para sa ato ang nasod sa iyang 6 years during his presidency. Ug nakita nato nga ang ato ang nasod, even our city, no? Ang isa ra gyud na iyaha. 2014 ang iyang plataporma, ginaingon na niya sa tanan nga iyahang war on drugs, war against corruption, war against criminalities. Mao na iyang plataporma. And yet, ato siyang giluklok sa Malacañang.
Tama.
Kay nituo ta sa iyahang polisiya ug sa iyang mga programa. Pero unsay gibuhat karon sa present administration? Ngano man ginahimo man nila nga murag ang ato ang presidente, dako na gyud kaayo ang iyahang sala nga kita man mismo ang isugot nga mabutang siya diha sa Malacañang aron kita mabuhi nga malinawon og safety.
Malinawon! Safety!
Kay dili kita ang mga law-abiding citizens ang manago sa ato ang panimalay. Kita dapat ang mugawas.
Tama.
Ang mga kriminal ang dapat mahadlok.
Tago! Baliktad karon.
So karon, naunsa naman ni karon? Naay latest update nga ni sugot na lang ang atong presidente, ang atong former president na musakay sa eroplano ambot asa siya dad-on ana. Tanaw pa na ako pud sa kini di na kita mag-rely sa social media.
Diyos ko!
Ha?
Nadala kay luya daw kay siya, ma'am.
Wala siya madayon? Pwede musakay na siya sa eroplano.
Karon,
Ma'am, si BBM, di ba tayo? Di ba tayo uli?
Ma'am,
Oh, US, US!
Ma'am Early May, latest na rin nga update from General Elmore. Ngayon diri nga FPRRD given 30 minutes to talk to his lawyers waiting for SC. Supreme Court. Wala siya na dayon og lupad.
Thank you, thank you, thank you. Nalipay akong bata. Salamat. Karon, isa pa ang akong
Oh, grabe.
Una pa man na, no, katong before ang Senate hearing, ang Congress hearing, nag sani, nagkita mi. Ako siyang giingnan na sus, grabe gud, no, ang uban mga tao, no, labi na mga politiko. Kung panahon nga naa ka sa Malacañang, grabe ang ilahang pagdayeg sa imuha.
Sip-sip.
Kulang na lang muluhod sa imuha, mutuhod sa imuha, no?
Grabe pasipsip, grabe pasipsip.
Karon nga wala na siya sa power, wala siya gitalikdan, nga wala siya gihimo nga maayo sa atoang nasod, wala siya nahimo sa ilahang mga syudad, wala siya nahimo sa ilahang mga ilang kinabuhi.
Tama. Nalimtan. Tama.
Kabalo mo unsay iyang tubag, makahilak ni. Di ko ganahan mo hilak, pero mao na tinuod. Ingon siya sa ako ha, "Girl, ayaw na nimo huna-hunae kung unsa ang mga huna-huna pod sa uban ng mga tao. Kay kining utang na loob, wala gyud ni siya pag ang imong atubangan na kwarta na ang imuhang sa imuhang harapan.
Tama.
Mawala ang imuhang utang na loob, mawala ang imuhang moral values, ug mawala ang imuhang prinsipyo."
Tama.
Ako, sa akong edad, ingon siya sa kuha na, wala lang nako na gipakita sa iyaha nga, medyo na ano ko gamay kay nasakitan ko biya pagka na mao na ang ginahimo sa iyaha na we know for a fact na he is a lawyer, he is a true na a Filipino, dili na siya mo sibat, dili na siya mo ipyas sa iyaha kung unsa man ang iyahang Pananagutan sa ato ang balaod kung siya mahimong hindi ma-convict man siya or atubang man siya og kaso, atubangon na niya.
Hmm.
Makita mo nato na, di ba? Nakita nato. Niadto siya sa Senate. No? He subjected himself to humiliation, to all that, kana bitawng ilahang pagbastos sa iyaha Mga congressman nga mga usa na lang gipang istorya against him.
Pagbuli.
And yet, iatubang na niya, no? Kalma na iyang giatubang kay he believed, no? Sa ato ang balaod, naa tay balaod, naa tay konstitusyon. So, ingon siya sa akoa, "Girl, ayaw na na nimo kanibang do not lose sleep just thinking about what people are doing sa iya." Ang iya na lang daw dali sa panahon nga panahon, kay tungod sa iyang edad, sa panahon nga magkita sila sa Ginoo, answerable lang siya sa ato ang makagagahom o mapangutanan niya ang Ginoo kung iya bang gibuhat sa isig katao tama ba. So, karon magkita pa man ta ugma.
Kita, kita.
Mobalik pa ba ka sila?
Balik!
Mobalik pa gyud.
So, naa ko'y parting na lang na quotation na iyahang paborito na every time na naa ni mga issue-issue about sa iyahang drug war, mao ni siya ang iyahang ginaingon. Gikan ni siya sa quotation na from Abraham Lincoln. Kini, "I do the very best I know how, the very best I can. And I mean to keep doing so until the end. If the end brings me out all right, what is said against me won't amount to anything. If the end brings me out wrong, 10 angels swearing I was right would make no difference." So mao lang kadto, pasalamat ko sa inyo padayon na pagsuporta sa ato ang former President Rodrigo Duterte. Padayon na mag-ampo alang sa kalabuan sa ato ang nasod. Daghang salamat ug maayong gabii.